May pusong wasak na pilit na pinapahalakhak. Pero baka ito'y mapahamak dahil sa paulit-ulit na pagsaksak. Isang taong nagparamdam sa akin ng tunay na saya, meron palang iniibig na iba. Binibini, kung sino ka man na pinapahalagahan niya, naway pagkaingatan mo siya. Minsan, gusto ko siyang ipagdamot. Pero bakit hindi ko mahanap yung tamang sagot? Sagot sa tanong kung bakit kailangan kong maging malungkot sa araw at gabi na puno ng sakit at puot. Natatakot na ata ako na magmahal ng totoo. Sawa na akong makipaglaro sa tadhanang mapaglaro, tapos ako lagi yung talo. Hindi ko naman pwedeng sabihin na ako na lang. Kasi alam ko naman na sa aming dalawa, siya ang mas lamang. Bakit ko pa ipaglalaban at ipagsisiksikan kung sa huli alam ko na ako lang naman yung masasaktan at muling masusugatan? Simula pa lang naman, alam kong ako na yung talunan sa pagmamahalan na ako lang naman yung nakakaalam at lumalaban. Ano nga ba ako sa'yo pag nandyan na ang taong iniibig mo? Ah, oo. Kaibigan mo nga lang pala ako na laging nandyan pag kailangan mo. Kahit na yung nararamdaman mo para sa kanya ay hindi pa klaro. Ang sakit lang kasing isipin na ipinagkait ka ng tadhana sa akin. Kung kailan handa na kitang mahalin, saka ko pa nalaman na ang iyong puso ay meron na palang umaangkin. Pero kahit na ganon, gusto ko lang na malaman mo, kahit walang salitang tayo, sobrang kontento na ako sa'yo, kahit ano pang sabihin ng mga mapanghusgang tao. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas ng loob para sabihin na ikaw lang talaga at wala nang iba. Dahil iba na ang aking kutob, sana talaga, ako na lang siya. Mamahalin na lang ba talaga kita sa paraan na hindi ka na muling magagambala pa? Nirerespeto at tinatanggap kita mula ulo hanggang paa. Sapat naman na siguro yon para masabi kong mahal talaga kita simula pa noong una. Pero sana talaga, ako na lang siya.